At hindi ko hahayaan na ika'y mawawala. Alright. Good morning, good morning, good morning, good morning again. <laughs> Happy Monday sa inyo, guys. Let's see. <clears throat> Ay, sigurado kayong traffic, guys. Mga ganitong oras, traffic. Ay. Good for people. <laughs> Yeah. Oh, yeah. So, counterflow eh, kailangan. Dahil pag hindi ka mag-counterflow, abutin ka ng 3 taon. <laughs> Traffic nga. Kaya dyan, dito ako. Tagal dyan. <laughs> Oh, baho. Ano itong mga bundok dito? Dati na ba yan? Or nalagay lang din, tinambak, no? Wow, bagong espalto. Ganda, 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 ah.
May sunog ata doon, guys, oh. Sunog, sunog. <laughs> Sunog ba yan? Parang sunog, no? Or siga lang siguro yan, sunog. Pag may marinig kang wang, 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 sigurado na yan. Sunog yan. Pag mga ganyan, mga maliit na sunog yan, ano lang yan, yung siga. Sinisiga, patay si Mingming, oh. Ano na, durog na durog si Mingming. Ah, siga lang yan. <laughs> Tagal naman matagos yan sa Cavite yung ano na yan, LRT na yan. <laughs> Sus, kung magkaroon ng LRT doon, nako, super mahal na ang lupa sa amin. Pwede ko na ibenta yon. One.
Yung EDB ng SYN, mahal-mahal. <coughs> Oh. Ano kaya gagawin na naman nila dito? Dito na naman siguro sila magtayo ng Skytix. Skytix. <laughs> Skytix. Oh. Kasi mga Skyway meron, di ba? Skytix naman ito, Cavitex eh. Skytix. Ayun na yung traffic. <laughs> Ay, ay, akala ko traffic. <laughs> Di ba pala? Ayos lang. Toyota, Honda, Kawasaki, Toyota, Bochokoy, Bochokoy, Batoy, Koy, Koy, Dakoy, Koy, Rebis, Beri, Kitoy, Cigalong, Dagaroy, Gakokoy, Cigarong, Alagoy, Agoy, Koy, Yokochoy, Bachiking, Batoy, Toy, Badiking, Batoy, Koy, Adik, Beri, Kitoy, Cigarong, Oy, Oy, Cigarong, Oy, Oy, Butangi, kay Nagabutoy, Kusyura, Muning, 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 Mutay. Ay, nako. Ang maganda sana kung walang traffic doon sa may kuan dito sa may ano ba yan, yung papuntang Villamor Service Road. Kasi ngayon ano na siya eh, one way na siya. Ang problema, pagdating mo naman doon sa may overpass ng Villamor to Gate 3, ay patay.
Build up na dun. <clears throat> So, pag mga ganito, kaya mas maganda dito ka na lang sa Parañaque ni Mia Road, no? Sa Mia Road. Tapos Airport Road. Pagka Airport Road, kaliwa sa Tramo. Yan. Tapos EDSA. So, okay na rin doon. Ito yung buhay Metro Manila, guys, sa mga taga-probinsya dyan, lalo na sa Mindanao, Cebu, Leyte, Iloilo. Ayan, itong buhay dito sa Metro Manila. Pero kung ang gobyerno o baguhin nilang sitwasyon, no? Lahat ng kung ano yung rent dito sa Metro Manila, ganun din sa mga probinsya, para yung mga tao hindi na pumunta dito. Di ba? Ang problema kasi, mas mahal ang rent dito kaysa doon sa probinsya. Lalo na itong yung Cavite at saka Bulacan, malapit sa Metro Manila. <laughs> Kung ano yung mga bilihin dito sa Metro Manila, ganun din ang bilihin doon. Hindi naman nagbabago. Ay, nako. Sa mga motorista natin, no? Lalo na motor at saka sasakyan, no? Motorista eh. <laughs> Sa mga motorista natin, mga driver, mag-ingat po kayo dito sa EDSA. Mayroon pong overspeeding, may namamaril diyan sa may footbridge. Ipapakita ko sa inyo guys kung saan yan banda, ano. Namamaril diyan sa footbridge. Yan. Kalimitan ang mahuhuli siguro diyan yung mga kotse dahil harap at likod yung plate number. O, yung motor naman, kasi na-try kong buwelo ang takbo ko dyan. May, ewan ko kung ako yung inano nun, binaril. Makita ko na, malalaman na lang natin sa darating na halalan. <laughs> Este, halalan! <laughs> Sa darating, ano, pag-rehistro ko sa motor ko. Baka doon na babasihan.
Overspeeding. Hindi ko alam kung magkano overspeeding dito sa MMDA. Search na lang natin guys sa ano, sa Google, kay Kuya Google. Pwede ba ang ambulance sa ano, bus lane? Parang sa tingin ko bawal ata eh. Ambulance sa bus lane. Hey! Ang tanga. Bahala ka't buhay mo. <coughs> Bigyan ka na nga ng daan. <laughs> Ayan dito guys, mag-iingat tayo dito kasi may namamaril dito ng ano, no, speed gun. Speed gun. Ayan din sa may over footbridge. Ayan, no. Ayan dito guys, 60 km per hour lang ang gagamit ang ano mo, ang bilis mo. Pag lumagpas ka na doon, paktay kang bata ka. Mayroon dyan, no? Yan, oh. Speed gun, may speed gun din, oh. Yan, oh. Ayan, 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 video. Ayan, oh, speed gun, oh. Ayan, oh. Oh, <laughs> speed gun, pare. <laughs> Speed gun. Kaya delikado. Sana hindi ako nahuli. <laughs> Nung that time, medyo, ano na, eh, mag-iisang na, eh, mag-iisang buwan na. Nakakatakot. <laughs> Speed gun diyan, delikado. Speed gun, guys.
Pag lumagpas na kayo dito sa yung nag-speed gun, pwede ka nang maghataw-hataw dito. Kasi wala na eh. <laughs> Pwera lang kung meron silang tinanim na mga speed gun dito sa mga gilid-gilid, no? Or dyan sa may mga under footbridge ba? Footbridge, underpass. Underpass kasi iba yun eh. Ang underpass ay daanan ng sasakyan. Parang tulay ba? Underpass. Footbridge is pang tao lang siya. Mabango dito guys, mabangong kape. Amoy kape dito, amoy chalap-chalap. Ininit tubig na lang ang kulang. <laughs> Woo! Sarap. Tsokolate. Wak, wak, wak.
Wow, bago ah, bago ah. Bago. Sniper. Alright, hanggang dito na lang, guys. See you sa next vlog ko. Ganito pa rin ang mangyayari. Motor-motor lang. <laughs> Motor. Motor ride. Hanggang sa susunod, guys. Bye-bye!